Nagpahapyaw ang OCTA kung sino sa dalawa ang lamang.
In all the survey results, Senator Raffy Tulfo won, no? By a margin of something like 10 to 15 points. No survey that we have come out with show that in a one-on-one situation, did Sara Duterte win over Senator Tulfo.
Sa isang panayam sa presidente ng OCTA Research ay may tatlo pang survey mula sa kanila ang hindi pa nailalabas.
Daw dyan, si Tulfo.
Isa rito ay ang senaryo na dalawa lang silang magtatapat si Vice President Sara Duterte sa pagkapangulo.
Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
May tatlo pang commissioned survey na hindi nare-release ang OCTA Research. Sa isang panayam, sinabi ni OCTA Research founder and President Ranjit Rye, isa rito ang nakikitang match-up nina Vice President Sara Duterte at Senator Raffy Tulfo.
No survey that we
Ang dalawang opisyal umano ang napipisil ng mga sumagot sa survey na magtutunggali sa 2028 presidential race.
Sa lahat ng hindi pa nailalabas na survey ng OCTA Research ay si Senator Raffy Tulfo ang nangunguna ng 10 to 15 points.
Nagpahapyaw ang OCTA kung sino sa dalawa ang lamang.
In all the survey results, Senator Raffy Tulfo won, no? By a margin of something like 10 to 15 points. No survey that we have come out with show that in a one-on-one situation, did Sara Duterte win over Senator Tulfo.
Ganito ang sitwasyon kung dalawa lang silang magtatapat, bagay na hindi pa nangyayari sa Pilipinas simula post-martial law. Karaniwan kasing higit sa dalawa ang tumatakbo sa pagkapangulo tuwing eleksyon sa Pilipinas, kaya posibleng mabago pa ang mga susunod na survey result.
In a 3 or 4-way contest, these numbers will change. And it's likely going to favor VP Sara or the candidate with a bailiwick. The Tulfo brand is becoming more and more popular. But it's vulnerable in the sense that they don't have a baluarte.
Pero mismong si Senator Tulfo na ang kumontra sa ideyang ihanay siya sa mga tatakbo sa pagkapangulo sa 2028 national election.
Nababahala si Senator Raffy Tulfo na pinag-uusapan na ng mga tao ang susunod na presidential election ngayong maaga sa administrasyong Marcos. Request ko lang sa mga survey company, wag niyo na po isama pangalan ko. Please lang, pakiusap ko lang, Sen Tulfo said in his program, Wanted sa Radyo on 1PH. Ang mga kamakailang survey ng Pulse Asia Survey ay naglagay sa kanya sa nangungunang pwesto sa survey para sa susunod na Pangulo. Naabutan ni Tulfo ang maagang paboritong vice-presidente na si Sara Duterte, bagamat nakatali pa rin sila sa estatistika. It hurts me actually na umpisa pa lang tayo, itong administrasyon baby pa lang, pinag-uusapan na natin sinong magiging kapalit, he continued. Dapat nating pag-usapan kung paano natin masusuportahan ang administrasyong ito, anya.
This will be the first and last statement that I will make pertaining to this matter that I'm going to tell you.
Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa tiwala na ipinapakita sa akin ng taong bayan. I'm very grateful from the bottom of my heart. Seriously, thank you so very much. On the other hand, request ko lang po sana sa mga survey company, huwag niyo na po isama ang pangalan ko, please lang. Nakikiusap po ako.
Nagdudulot lang daw ng negatibong epekto ang mga lumalabas na survey results.
Kasi pag sinasama niyo ako, dito ngayon nagkakaproblema, nagkakagulo ang marami. Supporters ko, supporters ng iba dyan, nag-aaway-away.
Malayo pa raw ang 2028 at mas dapat pag-usapan ang pagsuporta sa kasalukuyang administrasyon. Ayon naman kay OCTA Research Chief Data Scientist Guido David, karapatan ng senador na ipatanggal ang kanyang pangalan sa mga survey. Pero hindi ito ganon kadali, lalo kung kinomisyon ang survey. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.